Hello mga madam, naaalala niyo pa ba si Aramina? <laughs> Kung naaalala niyo pa siya, eh di ibig sabihin matagal ko na kayong follower. Pero sa mga hindi pa po nakakaalam kung sino siya, well, pakinggan natin ang kwento niya. Dear Madam Native Filipina, do you still remember me? Ako nga pala yung maswerteng follower mong napili ng AFAM na nagpapahanap ng Pinay sa pamamagitan ng isa mong follower na letter sender. Kung naaalala niyo po, may isa kayong follower na nakapangasawa ng Romanian at yung asawa niya ay may BFF at nagpatulong sa kanila para magpahanap din ng Pinay na mapapangasawa. Kaya fast forward, through your page, madam, nandito na po ako sa Romania ngayon. Kaya thank you po talaga. Hindi pa po ako nakapagpadala ng sulat sa inyo, pero madam, papandayin ko muna. <laughs> Gusto ko lang talagang magpasalamat muna sa iyo kasi nang dahil sa page na ito, nandito na ako sa country ni AFAM ngayon. Processing our papers para masettled na ako dito. And soon, hopefully, we will get married. Always pa din po akong nakasubaybay sa mga videos mo. At syempre, hinding-hindi po kita makakalimutan dahil kayo po ang naging daan para makamit ko ang aking inaasam-asam. Maraming salamat talaga, madam. Sana mabasa mo po ito soon. At may isang favor din po sana akong hihilingin sa'yo, madam. Kung pwede sana. Ganito kasi yon, meron pong friend itong fiancé ko. Nagpapahanap din ng mapapangasawang Pinay. Madam, baka meron po sa mga followers mo ang nasa edad 30, yung single po sana. Yung gusto talagang magkaroon ng AFAM. Seryoso at desidido pong magpunta dito sa Romania. By the way, ayaw po ni AFAM yung paligoy-ligoy, madam. Kailangan decided na talaga na kapag sabihin ni AFAM handa ka na ba dahil start na natin ang proseso, ay agad-agad mag-go ang Pinay para makarating din agad dito. Ganun po madam, urgent po kasi talaga ito. Sana soon mabasa mo na. Maraming salamat po. Ay, oo nga madam letter sender, naaalala na kita. <laughs> Ikaw yung kahawig ni Aramina, di ba? Maraming salamat madam at hindi mo ako nakalimutan. Congratulations! I'm so happy for you at soon masisettle ka na dyan. Matik madam, no? Dalawa na kayo kaagad ni other letter sender na nakatulong sa'yo. Shout out pala sa'yo madam. Congratulations din sa'yo pati ng asawa mong AFAM kasi mission accomplished. And thank you very much dahil may natulungan kayong Pinay. So, sino na naman kaya ang maswerteng madamdamin dyan? Ang pangatlo makakapunta sa Romania very soon. Kaya comment na po. Ibenta nyo na ang sarili nyo sa comment section, mga madam. <laughs> Ano bang kaya nyong i-offer? Magaling ba kayong magluto? Magaling ba kayong magmasahe? Mapagmahal ba kayo? Malambing? Lahat na mga madamdamin, i-comment nyo na sa baba. And also, wag nyong kalimutan maglagay ng isang picture nyo. Comment your age, location, at sabihin nyo din na anytime soon, pwede kayong pumunta ng Romania. Willing kayong mag-undergo ng process agad-agad. Basta ha, ang gusto ni AFAM, walang paligoy-ligoy. Bawal magsayang ng oras kasi busy po itong AFAM. Malaki daw po ang kanyang farm. <laughs> Sabi ni letter sender, no, mag-isa lang daw si AFAM at gusto na talagang magkaroon ng asawa. By the way, si AFAM pala ay nasa around 60 years old na. So, meron pa palang problema mga madam.
<laughs> Dapat po ang inyong pasensya mahaba kasi si AFAM hindi marunong mag-English. Sa tuwing mag-uusap kayo, kailangan nyong gumamit palagi ng Google Translator. So good luck at hangad ko sana si AFAM ay makahanap dito. Kaya kung qualified kayo, baka i-message kayo bigla ni AFAM or ni Madam Letter Sender. Take note, bawal ang scammers ha. Good luck sa inyong lahat!